Ano nga ba daw yung interpolate? Ayan mga kaibigan, so marami po na nagtatanong kung ano daw yung interpolate. And makikita nyo lang po ito kapag meron po kayong access dun sa pinaka-graph ng ECU. Kapag po masipag kayo, makikita nyo po yan sa numbers na nilagay nyo sa figures, okay? So anyway, ano nga ba yung interpolate sa mapping? Mga kaibigan, tandaan nyo po na ang inyong ginagalaw ay numerical values. Okay, pag nagmamapping po kayo ng ECU, ang nagagalaw po dyan ay numerical values. Gaya po nito. Makikita kayo 5, 6, 7, 8, 7.45, blah, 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 and whatsoever. So kapag ka po nagtotono kayo, makikita nyo po dyan ay pabago-bagong parang bundok. Kagaya nito. Okay? So ang interpolate po, ang trabaho niya is gawing pong smooth ang inyong mapping. Okay, so ang pinakamabilis po na paliwanag dyan is ganito. Okay? Halimbawa po, kahit anong ECU po dapat po maging maganda ang inyong interpolation. <laughs> Ayan, shout out po. 8 titles, 96 podiums. Okay, Pits Bike Sec Racing Team. Ayan, maraming maraming salamat po. Shout out sa VS Racing po. Sila po ang ating racing partner. Okay, anyway. So, tandaan nyo po, no, pag nagawa po kayo ng mapping, okay, ang mapping nyo po kapag tiningnan nyo yan sa 2D ay parang ganito yan. Okay? Parang ganyan. O, parang bulubundukin na ganyan. Okay, ang trabaho po ng interpolate is gawin po yan smooth. Okay, magiging ganyan. Okay, so ibig sabihin, kung nasan man po yan na row na yan, gagawin niya po yan na smooth. Mawawala po yung mga dekanto. Okay? Yan po ang ibig sabihin ng interpolate. So lahat po yan is applicable sa lahat ng racing ECU. Meron po yan option kung para mas maging smooth ang inyong RPM. So ang nangyayari po kasi dyan, yung power band minsan, kapag ka po sobrang rich dito, yan, tapos biglang baba dito, tapos sobrang lean, ayan po yung backfire, papapapak, or after fire ang tama pong, tama na tawag dito, tawag. Kapag ka po backfire po kasi dapat po bumubuga yan dito sa may throttle body. <laughs> So after fire po, after ng exhaust, lumalabas po. Kapag ka po ang inyong mapping po ay pangit or hindi po smooth, mali-mali po yung inyong figures. Halimbawa ito po ay 2, tapos ito po ay 10, tapos ito po ay, nandito sabihin na natin ito ay 9, tapos biglang magiging 4. Yan. Okay, so yan po yung makikita nyo sa mga mapping na ganito. Alright, so ayan mga kaibigan. Napakadali lang po yung paliwanag. Pero ito po yun sa aking ano, sa Dito sa ECU shop nagamit ko, meron kasi siyang 3D. So mas madaling intindihin. Ngayon ito, i-zoom natin para makita nyo at ma-enjoy nyo. Halimbawa, nag-mapping na po ako ng ganito. Okay? Yan. Halimbawa, nag-mapping na po ako ng ganyan. O, etong gilid na to, tingnan nyo to. Top view, walang makikita. Ayan. Pero pagka po tinignan nyo po dito, ayan, kita nyo na kung gaano kagulo yung mapping, di ba? Ayan. So, anyway. O, eto. Tingnan natin. RPM. Ayun, oh. Yan. Okay. So, itong side na to, tingnan nyo yan, i-smoothen ko yan. Okay? So, pag na-smoothen natin yan, makikita nyo yung kanto na yan, mawawala yan. Okay? Oh, yan. Ganyan. Alright? So, yan po ang ibig sabihin ng interpolation. Pati po dito, halimbawa, vertical interpolation. Ayan. Pwede nyo pong gawing smooth yan. Ayan. O, diba? Kasi ito naman dito, H yan. Dahil horizontal yan. O, ganyan po yung ano, interpolation. O, yun. So, ibig sabihin, kaya nyo gawing smooth yung inyong mga mapping. Lalo na po kapag ka ito ay daily-daily lang ginagamit. Okay? So, makikita nyo yan mga kaibigan. O, ayan, o. Yung step up niya. Okay? So, ayan. So, paano mga kaibigan? Ayan. Obviously, obvious na obvious kung paano tayo mag-interpolate. So, ang mga map natin magiging sobrang smooth. And ang response po ng ating engine is magiging smooth din. Ayan. Nawala na yung mga magugulo ng mga mapping. Okay? So, ayan mga kaibigan. I hope naintindihan nyo po yung aking munting drawing. Ito po yon. So, sana po eh, may napulot kayong aral ngayon ulit sa ating munting page. God bless po. This is Grease Monk. At busy-busy po ang ating shop. Andun si paring Emil, yung partner ko, si Pito. Busy-busy sa mga makina. And of course, ayan, itatayo na yung ating isa pang workstation. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mga kaibigan. God bless po. This is Grease Monk. Peace.